When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes mga Kanoypi, hindi tayo namasada. At may pupuntahan kami. Pupunta kami ngayon ng San Nicolas. Makikibinyag kami mga Kanoypi. Kasama natin yung pamilya ko syempre. Nandyan si Rinyan.
Shout out.
At suot na yung ano, yung binigay kahapon ni Ate Glo at kay Kuya Carlo Abalos. Ayan o.
Salamat po sa padamit.
Ayun. So, nandito rin si Missus at Bibi Maika.
Hello.
Hello, Bibi! Ay, galing ah!
<laughs> Clap, clap siya. Hello. <laughs> Yay!
Yehey!
Clap, clap. Clap, clap.
Galing ah!
Clap, clap na. Ah, clap, clap. Clap, clap. Yay!
Ang galing na oh. So, yan mga Kanoypi. Ayos na rin si Mia. At napainit ko na yung makina niya. Biyahe na tayo. Alright, samahan nyo kami na bumiyahe papuntang San Nicolas. Let's go mga Kanoypi. Alright mga Kanoypi, tara na.
Oo.
Hello. Hello. Kanoypi. Pasyal-pasyal sa San Nicolas. Na. Ah. <laughs> Hello.
Ayan, shout out Sir Winston Duran at Sir Ed, kay Kuya Ron De Leon. Shout out Kuya Jubel Jimenez Kaluya. Ayan, let's go. Ayan, shout out nga pala kay Sir Philip at Ma'am Madeline Corrales ng uh, Hawaii. Ayan, shout out. Oh.
Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa Barangay Siblot. Isang oras din yung biyahe namin. Nakarating din. Ay, gising na rin siya ah. Kaka ah. Gising na rin kaka ah. May kamay ka ah. Gising-gising na may kamay ka ah. Labas na, labas na. <laughs>
Turag.
Kariring na. Ay, ka na, ka na. Labas na.
May isa ko sa na, babae ken lalaki.
Ah, ganda na ni Maika.
Lalaki di muna.
Ah, ganda-ganda niya, oh.
Kariring na. Kariring na.
Naglabyan niya mata na.
Ay, nandun na si Kuya. Kuya Ison. Ah. Ayan.
Uy! Ting, ting, ting! Ano usag? Hindi ka na panjay kwa. Iyawid ni matutinatag ito.
Antay, kape lumangpay lang. Ta kuwayo, kagitan eh.
Hi! Tiga!
Sunog yun tin eh.
Tiga! Eh, pamitin na.
Ayan mga kanoypi. Punta kami ng bayan. Bibili ng yelo.
Ginatag ko to pa di kwa, five hundred di kwa.
Ida
Yay, pagikan ti danong pati danong na. Pinuwa.
five hundred duwa.
What? Mga tangaman ko, di ka ay ko, ay ko. Para ba ko?
Ice cube.
Ice kanyelo.
Parini.
Ay, per kilo.
Ay, per kilo.
Wen, madam.
Mana ba isa kilo kay?
Tangapulo.
Sa panggarap no ado di kwan. Mano atong dito may sakastam. Makakasta na. Wala tan nga ya kilo.
Lima.
Lima. Wala tayo pa lima.
Uy na, duwan.
Oh, watan.
Apay, madam.
Nasabi kami. Oh, bukan ti icing di ami. Diyan ka ni ko ah. Ni naganan ni di tama. Masih ko kasi naman dyan tayo.
Ayan.
May may sana magkami ni Juni nga nagbukitay.
Uy.
Baka asa nga nagbukitay. Hindi nga adi pa adi saksakan nga eh.
Unay.
Mga kwakot ni kuha na nga ito, lamang na lang ito. Pinaluto di dapat ba't singalit sa kawalin ako mga nayo na dyan.
Bagta na kuan na, na parte din yung may dato yan.
Basta na nga ikanan lagi ta kuan.
Bawasan natin ay dakarga na aja kanya yo.
Ito ko nang panang amang kamto dito na. Ito buti ba na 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 pag ito sa Hmm, oh,
Wow, ganda. Ay, no.
Ang ganda niya ah.
Ang ganda mo ng baby.
Wow!
Ay, kabel mo.
Wow, ko na na may katang
Oh, may shades niya oh. Ang ganda ah.
Ay, di bag na nga nga ba't te, kanday pinggol na.
Gusto mo rin?
Kayo nga agsinsinog.
<laughs> Ang ganda ah, ano? Ayan mga kanoypi, maganda yung setup nila dito. Simple lang, no? At uh, yung lamesa saka upuan, hiniram nila sa ano, sa barangay. Sana meron din sa Nankesa. <laughs> Ano yan, Nicole? <laughs>
Okay.
Oh, mas maganda tanggalin, no?
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Ka. Ah. Yan, kain tayo mga kanoypi. Umulan kanina. Buti na lang bago kami umuwi, umulan na eh. Ayan, basang-basa si Mia oh. <laughs> Yan tay.
Bye. Bye.
Ah, nagbara.
Rodo mo lang arod. <laughs> Ah, nagpagpagkal kinangkal. Din siya, inyan, inyan, alam natin mo ni papagpagkal. Pagpagkal ka kinangkal din siya.
Ayun na.
Ano yung kinain mo? Atong
Ay! Ay, yan na. Si ano nga, si...
Ne, nangkal mo ron eh.
Si ano nga, si ano, si...
<laughs>
Ang ganda naman dito.
Ito na.
Tagal.
Ay,
Ang ganda eh.
Kinong.
Mm. Sige.
Uy. Biankal. Ay, grabe, mga kanoypi. Buti na lang, umulan na. Wala akong trapal na dala. Nakalimutan kong dalhin yung trapal ni Mia eh. Bili tayo ng energy drink mga kanoypi. Naantok ako.
Mga thousand lang yung ano nyo, oh. Binibidyo nyo.
seventy-five. Balot pa, sir?
Hindi na.
four twenty-five. Kami po.
Sir. Thank you. Ice cream. Ice cream kayo dyan? Ice cream ka?
Pagising.
Pagising. Ako naantok talaga ako, mga kanoypi. Pumipikit na yung mata ko na nagda-drive. Ayan, nandito kami ngayon sa Asingan na. Nasa Asingan kami ngayon mga kanoypi. Yan yung park nila eh. Naantok talaga ako, pumipikit na. Kaya nag-stop over muna kami dito sa Asingan sa seven eleven.
Ayos na. Nakarecover na mga kanoypi. Ayos oh. <laughs> Sarap rin yan. <laughs> Ayan. Uwi na tayo mga kanoypi. Oh. Grabe. Let's go mga kanoypi. Malapit naman na tayo eh. Asingan, tapos Urdaneta na yung susunod. Ayan, nandito na kami mga kanoypi. Anong oras na? Alas singko na pala mga kanoypi. Ayan, kuburan ko muna si Mia mga kanoypi. Kala ko wala pang alas singko. Ah, susundin ko sana si Giselle. Sayang din yan eh. Kaso alas singko na. Pasada pa sana tayo eh. <laughs> Ayan. Kuburan natin mga kanoypi kasi tignan nyo naman. Ah, nagbabadya na naman yung ulan. Kuburan natin si Mia para ano, iwas dumi, iwas basa.
Ayan. Okay, mga kanoypi, ayos na si Mia. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Si Rinyan, nagpakain na ng ating mga manok, mga alaga. At yung ibang manok ko na maliliit, mga kanoypi, nilagay ko dito sa ano, sa brooder pen. Kasi nanghihina naman yung isa, mga kanoypi. Yung isang decal brown, nanghihina na naman, mga kanoypi. Hindi ko lang alam kung bakit ganoon. Laging decal brown yung natatamaan ng ano, nananamlay, mga kanoypi. Dito sa brooder pen. Akin yung isa. Hmm. Paglalagyan ng itlog. So yung mga decal white natin, ayan, walang itlog na ano, wala silang itlog ngayon. Dito lang banda yun eh. Yung isang nangitlog, mga kanoypi, dyan sa tatlo na yan. So hindi ko lang alam kung sino sa kanila yung nangitlog doon. Ayan. Dito tayo sa ating ano, uh, decal brown. Kunin natin yung itlog nila ngayong araw. Kaninang umaga, hindi ako kumuha ng itlog. Tignan natin kung ilan na yung itlog nila ngayon. Nananamlay kasi yung ibang manok, mga kanoypi, yung decal brown. Hindi ko alam kung bakit, anong reason bakit ganon yung ano, uh, nananamlay, tapos mamaya niyan, ano na, mamamatay na.
So, yung tubig nila doon, kaninang umaga, nagbigay ako ng ano, ng pinakuloang oregano. Yun yung binigay ko na inumin nila. So, hopefully na ano, ma-effective yung ano, yung oregano na yun. Ayan. So, ilan kaya yung itlog nila ngayon? Bali, dalawa dito. Isa dito, mga kanoypi. Tapos isa dito sa kabila. Apat lang yung itlog nila ngayong araw. Wala na. Ayan, wala nang sign na itlog. Yan lang yung itlog ngayong araw. Araw ng Lunes, mga kanoypi. Apat na piraso lang. Ito mga kanoypi, yung mga nandito sa brooder pen. Ayan. Ito, matamlay mga kanoypi. Yung decal brown na yan. Yan yung ano, problema sa aking mga manok ngayon. Uh, matamlay sila. Mamaya niyan, hindi na kumakain. Katulad nung ano, yung dalawa na namatay na alaga kong manok. Uh, hindi na sila kumakain. Ayun, namatay na. So ito, matamlay na naman. Hindi ko lang alam kung kumain na mga kanoypi. Wala oh, walang laman yung ano, lalamunan niya. Tubig at tubig lang yung iniinom niya eh. Ayan, ito yung inumin nila ngayon. Ah, pinakulo ang oregano yung binigay ko. Hopefully na ano, yung mga kasama dito na lima, ayan, makarecover sana mga kanoypi. Meron pa isa doon na ano, na decal brown na nakikita kong ano, iba na naman yung itsura niya. So kukunin ko muna yon tapos ilalagay ko dito. Hopefully na makarecover sila dito sa brooder pen mga kanoypi, no? Kasi sayang talaga pag ano, nababawasan tayo ng ano, ng manok. Ayan. Hopefully na makarecover yung isa dyan talaga. So two, four, six, seven, pitong piraso yung nandito sa brooder pen na.
Alright. So. At kaninang umaga, nilagyan ko ng sako dito. Pangharang. Kasi yung mga native na manok, minsan nandito sila tumatambay sa ano, sa may pintuan. Yung mga manok ko dyan na Dekalb Brown sa uh, Rhode Island, nandito rin sila sa malapit sa may pintuan mga kanoypi. So yan mga kanoypi, nakita nyo na naman yung update dito sa aking manukan ngayong araw. Uh, yung mga Dekalb White, wala silang itlog <laughs> ngayon. Siguro sa mga susunod na araw yan, meron na naman, no? Ayan. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog mga kanoypi. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama, sa panonood, sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much. Uh, mag-comment lang kayo mga kanoypi at antayin nyo na ma-replyan yung comment nyo. Saka yun, susunod na yung pag-shoutout sa mga pangalan nyo. Ayan. Pagpasensya nyo na ako kung bihira lang tayo makapag-shoutout, no? So, yan. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.